Natawa na lang ang kapamilya aktres na si Kim Chiu nang usisain ito sa isang interview nang makarating ng Pilipinas galing ng Dubai para sa Kapamilya Caravan. Tinanong kasi ito ukol sa kumakalat na di umano'y bagong tattoo ni Paulo Avelino na pangalan niya umano. Say ng aktres, "Saan galing yan? Talaga ba?" At tila umiwas na at nagmamadali ng sumakay ng sasakyan. Maaalalang naging agaw pansin kamakailan sa mga fans ang bagong tattoo ng kanilang idol na si Paulo. Hindi lamang simpleng tattoo kundi dahil pangalan nito ng aktres na si Kim. Nagpatattoo si Paulo sa kanyang gilid ng middle finger na may word umano na Kimberly. Say ng fans, talagang ipinagsisigawan naman ni Paulo kung gaano nito kamahal at feeling lucky sa aktres na si Kim Chiu. Sinasabing matagal nang may relasyon ang aktres at ang aktor nang magkasama sa isang programa. Pero pinili nilang ilihim muna sa publiko ang kanilang pagmamahalan para makaiwas sila sa mga intriga. Say pa, hihintay na lamang nila ang ayuda sa mga It's Showtime host at tiyak naman na magbibigay ng hint ang mga ito, lalo pa't palaging sentro ng tuksuhan ngayon ang Chinita Princess.